Ayan o.
Kaya ganito.
80 lang yan. So, ayan o. Ayan o. Tignan mo, oh.
Nako po.
Oh.
Nako po. Cookies.
Oh, order na, order na sa Valentine's yan. Para mas malaki ang ano, <laughs> buka.
Buka.
Ah, chocolate. 50, 80, 120 lang po. Ah, 50, 80, 120 lang po. Ah, nang makauwi na ako, nang makauwi na ako. Para makauwi na ako, magpapadede pa ako ng bata. Magpapadede pa ako. Magpapadede pa ako. 50, 80, 120 na lang. 50, 80, 120 na lang. Ah, 50, 80, 120 na lang. Makauwi na.
Ay, anim na, 100, anim mo.
Nang makauwi na ako. Magpapadede pa ako ng bata.
Ay, yung chocolate biscuit na yan.
Chocolate biscuit, 120 lang, 120 lang. Oh.
Parang naiiwan yung ano sa ano.
Sa
Ito pala dapat ang inano.
sa ngalangala naiiwan.
Iba yung tamis niya eh.
Hindi, wala nga siyang tamis eh, di ba? No, so,
Ito pala dapat ano, may mo.
eh, mo. Subukan mo ulit.
Parang hindi ko na nga makakain.
Sumasabit ba?
Hindi ko type.
Ano to? Eh, di, ito, ang dami, marami pa naman eh.
Ano po?
Tampan ba? Tampan. Ah, chocolate, chocolate. Chocolate, chocolate. Pakiwin nyo na nang makauwi na ako. Magpapadede pa ako ng bata.
50 no? Ay, wag ko.
Ah, chocolate oh. 50 lang oh. 50, 80, 120. Oh.
Ah, 50, 80, 120. Ay, bili na, oh. Ah, chocolate. Chocolate. Bigay mo sa girlfriend mo.
Wala pa lang.